Facebook. Pakinggan nyo to ah. Sagli, relax ka muna dyan mahal Pasensya na ang kanta ko para sa'yo napatagal Hindi ko to minadali gusto kasing dahan-dahan Kay sarap kasi ang ala-ala natin alalan Hindi kasi inaasahan na ikay makikilala Bigla anlang dating mo para bang ligaw na bala Hayaan mo ako ang kwento natin simulan Istorya ng pagmamahalan kung ano pinagmulan <coughs> Ano? Okay na ba? Mic check Okay, game. Isang gabi, tutok sa PC at medyo maginaw Tamang search ng girl sa Facebook, bigla ang naligaw. Ang aking diwa sapagkat isang anghel ang lumitaw. At alam mo ba kung sino yon? Oo, ikaw. Titig lang sa iyong litrato, kasiyahan nata mo. Ako'y tila na hipnotismo sa ganda ng mata mo. Ako'y nagsend ng friend request, wala na tong hiya-hiya. Eh kaso ang tanong ko lang, ako'y hiya-accept hiya O sagad-sagad, kaya naman reply agad Hanggang sa tumagal, tungkol sa'yo'y alam ko na lahat Pagkat lagi kang nagkikwento, pag ikaw aking katsya Di ko inakala na makihilala kita at tila may kakaiba Nadarama ko at nadarama mo, alam ko na parehas na to at isa Pagmamahalan na mo o tinta dahil sa PC lang Wag mong iisipin na baka ikay magsisilang Pagkat pag-ibig matatag pa sa pinakamatatag At sa puso ko, ikaw nag-iisa na nakata status ko Mahal ko na babae sisigaw Siya'y ikaw, ay ikaw, ay ikaw, ay ikaw Ha! Di na magdadasal pa Pagkat na langin at hiling ko nun ay nandyan na Ikaw pala ang tao na nakatakda sa propesya Na makikilala ko nang dahil sa teknolohiya Masaya ang panahon ngayon masyado ng moderno pagkat sa internet ko lang nakuha ang katerno Na babaeng tinalaga na habang buhay para sakin Salamat dahil sa buhay ko ikay naglangin this world Sali ko para sa'yo ngayon, kinanta na sa mic Ipobos ko to sa wall mo, sana iyong ilay Ayos na kung negatibo man ang yong maging komento Ang sa akin lang naman, na ko lang naman ikwento Ang istorya kung saan nagmahal ang isang binata At sa storya ko, ikaw nagpaganda ng kabanata At sa awit na ito, mahal ka niya kanyang panata Ikaw nagbibigay ng kulay sa mga obra ng makata Ako'y disinungaling katauhan ko ay Mahilig ka sa farm puso ko'y iyong hinarvest At ikaw laging naman ang mga sulat ko sa notebook Babae na natagpuan ko lang dito sa Facebook Mag-aaral na ako to love is I want to learn Salamat di mo inignore ang friend request ko kinonfirm Wow, English yun ah Burger! Burger! Leche! Ten. Ang puso ko, ikaw, sigaw, pangalan mo palaking shout out sa buhay ko Mahal, sana wag ka nang mag